Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay Friday. Anong date ngayon, Daddy? July 26. So nung 24 guys, nagpabili ako ng mga soft drinks, itlog, Red Horse, mantika, tsaka gin, isang box. Kasi wala na tayong stock. So ngayon ko lang na-vlog guys kasi medyo nagkasakit ang lola nyo. Nagkasakit ng tindera. So punta tayo sa labas guys para pakita ko sa inyo yung ating mga napamili. At saka ipa-price din natin ano. So ibabalik rin ko lang yung ating camera. So ayan guys, ito yung ating mga napamili. So original order ko talaga guys is Coke maliit, RC at saka lemon. Kaya lang wala nga silang Coke, Sprite na lang. So tapos meron din tayong apat na Red Horse. So yan oh, buwas na yung ating mga Red Horse kasi may bumili. Tapos 36 piraso na mantika, tsaka itong nasa box. Tapos ang box ng gin. Ayan. So ito yung original listahan ko guys. Medyo blurred. Wait lang. Blurred. Ayan. Tapos ito naman yung puti sa kanila. So yung mantika guys, ano yan, ang isang piraso nasa 27.97. Bintahan ko niyan guys ay 33. So may 5 piso tayo dyan. Mahigit. Tapos sa Red Horse naman guys, nasa 46.92 ang isang piraso. So bintahan ko nito 57. Nasa meron tayong almost 10 ba? 10 mahigit. 10 pesos mahigit kasi 57 yung bintahan ko. Tapos sa RC naman guys, RC tsaka sa lemon, ayan. Ang isa niyan guys ay 7 pesos. RC lemon. Bintahan ko 12, may 5 piso tayo. Tapos ito medyo mahal yung mga Coca-Cola na product. Pero nasa 7 plus lang din naman. Kaya bintahan ko 12 lang din. So ayan. Tapos sa red, ayan, tapos na pala tayo sa Red Horse. Tapos sa ano naman guys, sa isang box ng gin, nasa 61.04 ang cost. Ang bintahan ko nito guys ay 70. Meron lang tayong 8 mahigit. 8 pesos mahigit. So almost 9 pesos ang kita natin dyan. Tapos dito naman sa mantika, ayan, tapos na pala tayo sa mantika. Ayan. Tapos bumili lang din akong dalawang Fortune Green. Ayan, kasi wala ng Fortune Green. Tapos yung itlog naman guys, meron din tayong itlog na nabili, kaya lang wala dito sa listahan kasi sa iba sila bumili. Pero nandito yan sa listahan ko yung egg, ayun o. I-next na lang siya. Dito guys, tayo sa loob. Ayan. So yung itlog natin, ayan, apat yung binili ko guys. Ayan. So yung isang tray nasa 230. So ang bintahan ko guys nasa 10 pesos. Meron tayong 70 pesos. Kasi nung nakaraan guys, bumili ako ng Itlog, nasiraan ako ng tatlo. Yung isa binalik, yung dalawa nakita ko lang, medyo mga maitim na, mabaho na talaga siya. So, di ba, lugi din tayo pag ganun. So, kaya ginawa ko na siya ang 10 pesos ang isa, 70 ang kita natin per tray. Yan. Kasi dati guys, alam nyo, talagang tumaas talaga yung itlog kasi yung itlog dati, nakuha ko na large, large kasi to, 195 pesos lang. Ngayon, 230 na, di ba? Laki ng diferensya. Talagang tumaas talaga yung mga itlog. Yan. So, ang itlog naman ay sobrang mabenta. Yun na nga lang, oh, nabawasan ng isang tray. Nung ano lang to, nung Wednesday ko binili. July 24. Yan. So, yan yung ating tindahan guys. Si Marites, oh, working pa din. Yan. Sawa natin. PC. So, nakapag-arrange naman tayo guys. Kaya lang, ayan oh. Yung isang araw. Kailan sumakit nga yung ulo ko. Nilagnat ako. Tapos yung mga dilata ko, hindi ko pa na ilagay. Nandito pa yung iba oh. Talagang madaming nagkakasakit ngayon. Lagnat, sipon, ubo. Yan. Uso dito sa amin sa Bulacan. Siguro din sa ibang lugar. Ayan. So, nahilo kayo, ano? <laughs> So, ayan. So, yun ang ating tindahan. Guys, short sharing lang. Mamaya-maya magsasara na rin kami kasi ano na, 7:58 na po ng gabi. So, mga siguro mga 8:30 or 9. Anong oras tayo magsasara, Daddy?
8.
8, 8 na. <laughs> 2 minutes to 8. So, magsasara na rin kami mga 8 kasi talagang ako may sakit ako.
Pagod.
Yung anak ko nagkalagnat din, guys. Tapos ako naman yung sumunod. Kaya nung Friday, ay nung Thursday, eh.
Ano sa
So, ayun guys, nung ano nga, Thursday, umuwi yung Diyosawa ko kasi si Goro naawa.
Friday sa Thursday?
<laughs> Naawa. Nag-ano, her. <laughs> Naawa siguro sa akin. Kaya, nung dumating siya talaga, siya bantay, siya nag, ano, siya yung, yun nga, siya yung nagbantay. At ako ay humiga dun. Talagang sobrang sakit ng ulo ko at nilalagnat talaga ako. Hanggang ngayon, medyo, minsan pabalik-balik, minsan nawawala. Tapos talaga yung ulo ko masakit. So, ayun. So, magsasara na kami guys. Ano ba, magsasara na ba tayo? Parang nilalamig na rin daw siya. <laughs> Kanina guys, ano ngayon, Friday. So, kanina umaga, sarado yung tindahan namin. Tapos nagbukas ako mga alauna na. Kasi yung Diyosawa ko din, nandito nga siya, kaya lang, syempre, may trabaho siya. So, hindi ko naman kaya na sumasakit lalo yung ulo ko pag pabalik-balik, punta dito sa tindahan, punta sa loob. Talagang mahirap pag, ano, no, may sakit tayo. Kasi, <laughs> lalo na yung, ano, yung gawaing bahay, di ba, tatambak.
Tapos tindahan pa. Talagang mahirap magkasakit. Talagang sa mga tindahan, tindera, mahirap talaga magkasakit yung mga tindera at tindero. <laughs> Kasi, di ba, sayang din yung benta eh. Kaya lang, anuhin mo naman din yung benta mo, kita mo, kung may sakit ka naman, talagang hindi mawawala ay maano ka lang, mabibinat, di ba? So, yun. Kaya half day kaninang umaga. And guys, yun lamang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.